Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa paglustay ni V P Sara Duterte sa pera ng bayan. Sabi ng mga Duterte supporters, matino si V P Sara Duterte. Pakinggan nyo ito kung paano lustayin ni V P Sara Duterte ang pera ng bayan. The Office of the Vice President under Sara Duterte also spent thirty-seven million pesos of confidential funds to pay safe houses in twenty twenty-three, based on its Commission on Audit submissions. sixteen million pesos for the first quarter, fifty-three days, sixteen million pesos for the second quarter, sixty-seven days, and five million pesos for the third quarter, forty-five days. Ayon sa G M A Integrated News. Grabe no kung maglustay ng pera, walang isang taon gumagastos si V P Sara ng thirty-seven million confidential fund. Feeling niya sarili niyang pera ang ginagasta niya. O di ba nagsisisi na kayo ngayon kung bakit ninyo ibinoto si Sara Duterte? Ang pagsisisi ay laging nasa huli. Maski si Rodrigo Duterte, si Digong na akala natin siya ang magpapaganda at magiging matino na ang Pilipinas. Pero ano ang nangyayari, naging worst ang kalagayan ng bansa. Kinawawa tayong mga mahihirap. Pinapatay pa ni Rodrigo Duterte ang mga inosenteng mga sibilyan. Ito ang presidente na walang nagawa sa bayan kundi ang pumatay ng mga tao na mga walang kasalanan. Mantakin mo libo-libong mga napatay ni Duterte sa war on drugs. Naanimoy pusa o aso ang buhay ng tao. Sa halip bigyan niya ng makakain ang mga taong nagugutom at mga naghihirap. Ano ang ginawa niya? Pinapapatay niya sa mga criminal na mga pulis. Ito ang naging presidente na naging salot sa bayan. Walang ginawang mabuti sa kapwa kundi ang utusan ang mga criminal na mga pulis para patayin ang mga kawawang biktima sa war on drugs. Mantakin mo hindi ka naman drug addict at hindi ka naman gumagamit ng drugs ay pagbibintangan ka ng mga tarantadong mga pulis at tataniman ka ng droga at kapag nangatwiran ka ay papatayin ka at sasabihin nanlaban ka kaya ka pinatay ng mga pulis. Na alam naman natin na ang mga pulis ay ubod ng mga sinungaling. Pagbibintangan ka na may dala kang droga para pagkaperahan ka. Maski ang COVID ay ginamit ng mga tiwaling mga pulis, pagbibintangan ka na may COVID ka at kanilang ikukulong at dyan ka na peperahan. Maski dyan sa L R T ginagamit pananakot ng mga gwardya ang COVID at may teller dyan sa L R T na pinagbibintangan yung babae na may COVID.
At nang mangatwiran yung babae ay gustong saksakin ng lalaking teller. Kaya tumakbo yung babae. Kaya kinasuhan niya yung teller. Mantakin mo kinampihan pa ng mga tiwaling fiscal dyan sa Manila. Agrabyado ka na nga, agrabyaduhin ka pa ng mga tiwaling fiscal na sila Fiscal Solomon at Fiscal Atienza. Grabe ang pagkakurap ng mga fiscal na ito dyan sa Manila. Mga mahihinang abogado kasi, kaya nag-apply sa pagka-fiscal kasi mga walang mga kliyente. Kaya isinisiksik nila ang sarili nila sa gobyerno para makapambiktima sila sa mga kawawang mga nagrereklamo, biktima na bibiktimahin ka pa ng mga tiwaling fiscal ng Manila. Kaya napansin mo may napapatay na mga tiwaling mga pulis at fiscal. Kasi agrabyado ka na nga, agrabyaduhin ka pa ng mga tiwaling fiscal. Lahat na lang na pang-aabuso ng nasa gobyerno ay ginagawa nila. Naakala nila sila na ang batas. Naakala nila ang buhay mo ay inutang natin sa mga taga-gobyerno. For your information, si Rodrigo Duterte ay hindi batas, hindi Diyos na papatay ng tao at uutusan niya ang mga criminal na mga pulis. Wala nang pagbabago ang ating bansa. Lahat mga abusado. Ang tingin nila sa tao ay alipin nila. Diyan nga lang sa Ombudsman, D I L G, Supreme Court, kapag nag-file ka ng kaso ay pagbibintangan ka ng mga gwardya na may dala kang droga at bomba. Tatakutin ka at peperuhan ka, kapag kinasuhan mo, ikaw pa na biktima ang gagawin may kasalanan. Maski sinong mamuno sa bansa hindi titino ang bayan. Dahil yung mga nakaupo ay mga kurap. Si Rodrigo Duterte ang pinakamasahol na naging presidente ng Pilipinas. Pagkatapos sasabihin nyo hindi magnanakaw ang mga Duterte. Tingnan nyo ang investigation sa Kongreso kung paano lustayin ni V P Sara Duterte ang pera ng bayan. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.